Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.
Handumanan sa usa ka awit.
Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Kyle. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. One More Try.
RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong mga tatampo nagdasangan nga Kyle.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ay, salamat. Makauli na gitawon ko.
Bay, magkigdungan kag uli na mo? O magdungan mo sa imong uyab?
Ha? Uya bukod taon ba eh? Kinsa ba?
O kinsa pa, Snili?
Ah, ha? Ang bilag ng imong bag.
Dili lagi ko.
Artiha ko nimo. Na nakikitago na ko no.
Unsa? Miyabag ka diha?
Anong arte nang kay kabi?
Kyle, naaana ta nga manag-uyab sa eskwelahan tungod sa atong kasuod.
Aw, kana ra day. He, masabit na ingon sa akong amigo.
O, di ba?
Nganom day. Ang importante, nibaw ta nga di na tinuod. Nga friends ra gid ta. Og imposible nga magkauyab ta.
Oh. Oh, bitaw. Imposible. Bahala na ka diha, oy.
Ah, uy, huy, Nelly! What oy? Gibiyaan mi ko. Nganom ka to siya?
Sige, ang giguguna-una ni Nelly. Nganong murag nalain ba siya sa akong gisulti? Dili ka tungod kay niingon ko nga imposible nga magkauyab mi. Ah, kung nalain siya ato, sa ato pa, nagkagusto siya nako.
Unsa? <laughs> Niyabag ka?
Unsa man din?
<laughs> Kyle, nahibaw ko nga bilib kay kasi mong kaugalingon. Pero dili na tinuod mong gisulti, no? Imposible nga makagusto ko nimo, no?
Ah, aray.
Anak, nagkaistorya na dahil ni Papa ni mo bahin sa imong pag-college.
Asa man ka mo eskwela, ma?
Adto nakaslaing nasod mo eskwela, anak. Sa imong tito.
Ha?
Malayo na diay ka?
Oo. Adto naman ko sa California.
Ah, <laughs> okay ra na, uy.
Oh, okay ra nimo?
Nganong dili man? Kana pa? Wala magsamok-samok na ako.
Nili, seryoso ko. Okay ra din nimo nga makalagyo ta. Kay ako, dili.
Nga naman, wa na kay kapangayuan og tabang kon maproblema kasi mong projects.
<laughs> Dili kay kana lang. Ah, Nelly, ganahan ko nimo.
Naibaw ko. <laughs> Best friends gud ta, di ba?
Dili. Lahi. I love you.
<laughs> Ang mahugid ka, Kyle. Nganong gibuhat man to nimo? Ha? Ngano, Kyle?
Recorded by Xthunder Gaming.
Gusto lang kong mahibaw ka before ko malarga. Please, sultihi ko kung unsay na-feel nimo, Nelly.
Mularga na ka, Kyle. Mas maayo pa nga, before ka mularga, maglikay na lang tas usag-usa. Palayo na nako, Kyle.
Nelly.
Kumusta man ka dinhi, Kyle?
Okay naman, Tito. Medyo nag-adjust lang ko kay lahi ra gyud din sila nasod. Pero naibaw ko nga maanad ra gyud niya ko.
Paningkamot na gyud ha, aron makagraduate ka. Kyle, mo pauli ko sa Pinas. Ikaw, basi gusto ka mo man.
Sige, Tito. Kay gimingaw na pud ko nilang mama. Yan murag gikulbaan man ko. Ingon anib gyud ka basta unang uli gikan sa laing nasod. Kumusta naman kas kay Nelly? Wala ko'y balita niya. Gimingaw na kay ko niya.
Salamat kay nauli na gyud taon kanak.
Gimingaw na kay ko ninyo, ma. Ah, time pa, ma. Kumusta na des Nelly?
Ah, imong best friend.
Oh.
Ay, dili naman ato silingan si Nelly, nak.
Oh. Namalahin sila?
O, nak. Kay namatay man to iyang mama. Ug ambot ko na, asa nakataon tong bata aron. Siya naman lang tong usa.
Mao ba? Kaluoy gud.
O babay? Wa pag mo makita og balik ni Nili?
Wa pa gid bay.
Uy.
Sige bitaw ko pangita niya. Wa gyud makatubag kung hain siya karon.
Na, isuta ra ba pangitaon sa tao nga di gusto magpakita?
Ah, bay.
Unsa, nak? Unsay dili na kamular kag balik sa kawas?
Ani lang ko motrabaho og tiwas, ma. Mas posible man gud nga makita na ko si Nelly kung naa ako dinhi.
Ah, ika'y bahala, nak. Sige lang, kay kung na ako'y balita, sultihan ta dayon ka.
Salamat, ma.
Kyle, sige na. Eh, uban na lang namo nga maglaag ko yung gabi. Naman.
Di lagi ko.
Ay, noon sa. Noon sa mag-lingaw-lingaw sa doy. Noon sa. Trabaho, balay, mora yun ang imong style. Ano man, nagpaabot pagyapon ka ni Nili? Na, minyo na lang miyo niya, ikaw. Pila na edad ni mo, pero wa pagyapon mo maabot sa Mili. Ay, pangitan laglain, oy.
Ay, ikaw istorya ninyo, eh. Ah, oo. Mooba na lagi ko, eh.
O, ano ba?
Ah, maayo kay dinhira tas mingaw.
Kay, naibaw man mi nga di ka ganahan saba. Kung aron saan magasturya mo tarong ba?
Oh. Ha? Ni kinsa?
Kyle?
Oh. Nelly?
Hi.
Biyan sa tamo ha, biyan sa tamo. Ari sa kong ngari.
Oh, Nelly, kumusta? Di makagikan. Unsay nahitabo nimo?
<laughs> Tinuod gyud ay ang gisulti sa imong amigo, no? Nga grabe gyud imong kabalakan nako. Og nagpaabot gyud kuno kanako hangtod karon.
Ah, oo. Wa na gud ko mularga og balik sa laing nasod tungod nimo.
Nahibaw ka ba nga gikan ko sa California?
Oh, ha?
Nang-apply kog trabaho dito. Nag-OFW ko. Og bisag nahibaw ko nga imposible pero namasin ko nga makakita nimo.
Oh, imposible? Ah, sama sa imong giingon nga imposible nga makagusto ka nako.
Oh. <laughs> Pero nakarealize ko nga in denial raman day ko sa akong kaugalingon.
<laughs> Ah, di pa man siguro awahi ang tanan. Bahala og mga tigon na ta. Mudawat na magkaganako.
Dugay na kong nagpaabot aning higayuna. Og dugay na kayo kung gusto mo sulti og I love you too.
<laughs> Nili, salamat kay naako ka na gid.
<laughs> Unya, asa naman tong imong giingon nga imposible nga magkauyab ta?
Magabata, patato.
<laughs>
Karon, para nako. Imposible nga magbuwag pa ta. Kay dili na tikabuhian.
Mantuod kayo ang panahon nga akong gipaabot. Pero dili sa kamayan kay nibalik ra gyud si Nelly sa akong kinabuhi. Og wa na ko'y laing gipangayo pa. Malipayo na kay ko. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kato mga higalang kaagi ni Kyle nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit kirekulahan, One More Try.
Tell me how we love change. Was it pride?
Ang mga kaagi gibata na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada, sa inyong nakalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Did we find each other?